Subo. Subo na. Papa. Sa imo, sa imo.
Panlaban ng aking ini.
Sa imo iyan. Ubos. Sige, ubos na. Yan. Ah, hamhaman. Yan, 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 yan. Yummy yun. Jesus ma, dakulaon na talaga.
Tapos isend mo kay ate mo, tapos isend niya mag Hindi nga si Jane.
Ay.
Tadakula, wala bigla.
Gari na kita si Terde. Kasi nita, nagkuot kang ano sa kaldero. Hirak man dai isira. Maluto na sana ang pagkaon. Hirak man, Isus Marosep. Maluto na sana ang pigkaon. Busog na? Okay na? Okay na? Okay. Sige, Papa, dai pagsayang.
Balon mo, balon.
Itawag mo duman ki sister. Tawag duman ki sister. Dako, uya sanang kanin. Kanin lang. Dai mo na pagsabay ang plato. Kanin lang ang itaw mo ki sister.